Sumabak sa aksyon ang bawat koponang kalahok sa men's basketball ng UAAP Season 86 nitong Miyerkules sa Mall of Asia Arena. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Undefeated pa rin ang University of the Philippines Fighting Maroons matapos talunin ang host team University of the East Red Warriors nitong Miyerkules. Lampaso ang inabot ng UE nang tambakan sila ng mga Isko, 84-69 sa unang laro ng quadruple header. Perpekto pa rin ang kartada ng National University Bulldogs matapos payukuin ang Far Eastern University Tamaraws 71-65. Samantala, down to the wire naman ang resulta ng bakbakang Adamson Soaring Falcons versus University of Santo Tomas Growling Tigers. Umabot pa sa overtime ang laban, ngunit nananatiling mailap ang tagumpay para sa UST.
Sobrang saya lang kasi nakuha namin yung panalo ni Fantasy. Tapos, kasi iniisip ko lang na ayaw kong maulit yung last season na natalo kami ng UST ng first round.
Sa main event, isang come from behind victory ang nasungkit ng defending champion Ateneo de Manila Blue Eagles kontra sa kanilang mga karibal na De La Salle University Green Archers.
We just found the fight at the end because in the first game it was pretty scarce to be honest. So I think just fighting until the end, that's what we showed today.
Sa darating na Sabado, 7 ng Oktubre, muling magbabalik ang aksyon sa UAAP Season 86. Rafael Bandayrel para sa Bayan.